So, what's up mga idol? Andito tayo ngayon sa may dam, ayan oh. So, subukan nating magbukas ng dam dito kung may mga tilapia, no? Ayan. Ay, idol, ito, dito idol. Ito, ayun, may nakababa na. Ayan. Dandahanin mo lang pagbukas para ano ba? Hindi malaglag lahat. Hindi mo makuha yan. Dahan-dahan lang. Ay, idol, ito, yan, yan, yan. Hindi, dito, dito, dito. Ang laki, ang laki, ang laki. Ayan, yan. Ayan. Ayan, idol. Yan. So, da dahan-dahan lang. Huwag mong biglain pagbukasan, idol. Kasi, ayun, yun, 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 yun. Yan. Yan, yan. Ay, ayusin mo, idol, yan. Kawala. Yan. Oops. Huwag mong, kasi ano. Yan, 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 yan. Marami pa yan sa loob, yan, yan. Marami yan sa loob, idol. Yan, yan. Meron yan, idol. Meron pa yan. Yan. Yun. Marami yan. Nandyan yan sa ilalim sila. Yan. Yan. Ayun, yun, yun, yun. Ayun. Yan. Yan, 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 yan. Dito yun. Lumangoy yun. Yun, yun. Pumasok na. Yun. Ayun. Yun. Ang dami. Oh, shout out po. Uh, Renante Valiente. Ayan. Magandang hapon po. Uh, Oliver Elder. Yan. Josephine B. Uh, Bico. Ayan. Shout out pa. Shout out po from Oriental Mindoro. Kay Ramos James. Ayan, oh. Yan. Yan, idol. Ang laki. Grabe. Eh, lumangoy, lumangoy. Uh, grabe talaga to dito. Nandito sa loob, mga idol. Napakarami. Ayan. Yan, dahan-dahanin mo lang, idol. Marami yan dyan. Ayan. Bigat. Ayun, yun, yun, yun. Meron pa, meron pa rin mga idol. Di naubos. Ayan, yan. Dito, yun, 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 yun. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Ang lalaki. Yan. Yan, yan. Ito, ayun, yun, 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 yun. Iyan, malaki idol yan. Ah, uh, Prolan Miranda Esteban, magandang hapon po kay uh, Dang Carion, Charles Madamba. Ayan, magandang hapon sa inyo mga idol. Yan, idol. Meron pa yan, idol. Sigurado ako dyan, idol, kasi hindi naubusan ng tilapia dito. Yan, yan. Yun, yun, ang laki, ang laki. Dito, ang laki. Ayun, tumat tumitihaya, lumangoy, yan, yan. Yan. Oh. Sakto yan, pangihaw, idol. Idol, nandun sa gilid. Yan. Habulin mo, idol. Yan. Habulin mo. Yan. Yan. Meron yan sa loob, idol, kasi ang lawak yan sa loob. Marami yan dyan, idol. Yan. Yan. Yan, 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 yan. Ito, yun. Ito, yan. Yan, grabe, ang lalaki. Yun, yun, yun. Lumangoy, idol, yun. Bilis, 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 idol, bilis. Yun, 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 yun. Yan. Yan na, yan, yan, yan. Ay, nakawala na. Habulin mo, idol.
Huli ka. Yun. Uh, Mary Grace Tabog Katanis, ayan, shout out po. Ang dami kuya kay Easy Pam Aquino. Ayan, shout out po. Ayan. So ganyan yan dyan pag binubuksan mo tong dam na to. Dul, yan nalagay dul sa may gilid. Yan.
Ito, ito pa.
Uh, shout out kay Azare Imbarite, ayan oh. Lourdes de la Cruz, magandang hapon po, shout out. Yan.
Matagilid sila, hindi makalangoy.
Oh, mababaw kasi idol. Tapos mainit yung tubig dyan sa loob. Yan. Yan oh. Okay, baka meron pa yan. Meron pa yan idol. Sigurado ako dyan. Yan. Oh. Yan. Yan, yan, yan. Meron pa idol. Yan. Yan, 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 yan. Yun, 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 yun. Idol, dito, dito, yun, yun, lumangoy. Yun. Yan, yan, yan. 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 Ayan, uh, good afternoon po sa lahat na nandyan mga idol. Pa-share po ng ating live. Ayan. So dito, abang-abang lang. Bukas-bukas ng dam. Ayan, oh. Ayan. Buksan-buksan mo lang. Yan, para may mga isda. Yun, yun, yun. Yun. Dalawa. Dalawa. Yun, yun. Yun, idol, malaki yun, yun, yun. Pumupus. Yun, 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 yun. Ang bilis. Ang bilis, idol. Makawala, idol. Makawala, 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 makawala. Makawala, idol. Sigurado mo yun. Yun, yun, yun. Yun, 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 yun. Lumangoy, idol. Ayan. Ang laki. Napakabilis. Napakabilis. Yan. Yan. Sarap yan ipaksiw, ihaw kuya. Nakakatuwa po. Kaya kay isip pa Makino, ano, guts, eh, no? Yan. Yan, marami pa yun, idol. Yan. Yo, yo, yo. Dito, idol, dito. Yan, yan, yan. Yan. Yo, yo, yo. Ang bilis. Ang bilis. Yan. Uy, yun. Yun. Grabe. Ang dami, ang dami. Idol, yo, yo, yun, yun. Wala na. Hayaan mo na, hayaan mo na. Malayo na. Mas mabilis pa sa'yo, idol. Yan, yan, yan. Yan. Yo, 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 yun, yun. Sa paa mo, nasa paa mo. Yun, yun. Ayan. Uh, John Paolo at Trillana, ayan, magandang hapon po. Shout out. Ang dami sobra kay Azare Imbarite, ayan, magandang hapon po. Ayan. Dong Alan, kumusta ka na kay Gilbert Pasta, ayan, magandang hapon sa idol. Ayos na ayos naman po. Ayan, oh. Ayan ang ating idol ay dito lang. So, ayan. Oh, yeah. Ito ang natuklasan namin. Yan, bubuksan mo lang yung dam, ayan, may mga isda dyan na ano, mahuhulog, ayan oh. Yan oh. Yan, yan, yan oh. Yan. Bagong natuklasan namin, bagong pamamaraan ng panghuli na isda, ayan lang. Yan. Yan.
Ay, nakabilis na nakababa yung iba. Yung iba, ang bilis na hong nakababa. Oh. Ayan. Oh. Kaya minsan pag bumabaha, nabubukas. Ayan, idol, yun, yun, yun. Yun, idol, yun, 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 yun. Yan, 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 yan. Ayan, idol, siguraduhin mo, idol, yan. Yun, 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 yun. Yun, idol, ang bilis, oh. Yan, yun, makawala yan, yan. Yan. Yan, yan, oh. Yan. Panalo. Oh. Ayan, shout out watching from Davao City kay ano, ah, uh, Jeremy Inungan Suwan. Ayan, magandang hapon po. Ayan. Kaya pag medyo bumaha dito at malakas ang ulan, panigurado maraming mga isda, idol, kasi ano, bumubukas yung dam na yan. Pag binubuksan yan mga idol, daming mga isda. Ayan, yun, yun, yun. Yun, idol, gumigilid na, yan, yan. Ayan, ang lalaki. Yun, yun, no? Ayan. So yun, di ba? Hinahabol pababa. Ay, magandang hapon kay Ma'am Lynn Soliman. Ayan, uh, Belga Valle Clavel. Ayan, magandang hapon po kay Ma'am Brenda Pangangaan Aguilar. And Rolly Bandala. Yun, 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 yun. Mayroon pa rin, idol. Dol, apat pala, dol. Doon sa likod mo, dol, lol, yun. Yan, yan, yan. Yan, yan. Yun, yun, yun. Meron pa, dol. Meron pa, dol. Yan, dol, dol. Ay, magandang hapon po kay Alfred Nathan uh, Rasa Carpio. Magandang hapon sa idol. Yan, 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 yan. Makawala na, idol. Yan. Wala na. Ano, napagod ka na kakaangat ng dam. Yan, ha. Mabigat, at mga idol, napakabigat kasi yan. Mabigat po yan. Yan. Hindi po biro na ano yan. Mabigat po talaga yan. Oh. Oh, yan. Oh.
Pawisan ako na.
Grabing lalaki, oh. Oh.